Hindi po tayo naniniwala sa sinabi ng Vice Presidente. Ang Pangulo, uulit-ulitin natin na siya po ang nagpaumpisa ng pag-iimbestiga na ito. Noon pa po ay marami ng anomalya. Since 2020, sinabi na po natin na marami na pong ghost projects pero wala pong ganitong klaseng pag-iimbestigang nangyari. Hindi inalintana ng Pangulo na kung sa panahon niya ito maimbestigahan, wala siyang magagawa kundi paimbestigahan to para sa taong bayan. So kung sino man yung nagsasabing walang trust and confidence, siguro siya po mismo ang maglahad kung meron siyang nakakaharap na anomalya patungkol sa mga korupsyon, sa ghost students, ghost food packs na kinapalooban or kinasangkutan ng DBM, or rather DepEd, sa kanyang pamumuno, eh, dapat manguna po siya sa kanyang pagpapaliwanag kung siya po ay naniniwala sa transparency and accountability. So sinabi po natin, huwag magmalinis ang hindi malinis at huwag magpakabayani ang hindi bayani.